Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, my gosh! Makaariba kaya siya ng bonggang-bongga kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Reina Hispano Americana dos mil twenty-five tayo ngayon. So ito nga, kanina nga, nagkaroon sila ng matinding bardagulan. So dito nagkaalaman ng performance ng mga girls dahil inisa-isa na sila para kasi nagkaroon kasi ng event para sa Miss Turismo dito sa Reina Hispano Americana kung saan talaga lahat ng thirty-five candidates na nagkukumpit ay syempre nagbardagulan sa unang pagkakataon. So dito nagkaalaman ng styling, nagkaalaman ng galawan, at nagkaalaman talaga na kung sino talaga ang tunay na maganda, di ba? So syempre hindi nagpakabog ang pambato natin na si Dia Mate dahil talaga naman laban na laban ang lola mo sa bawat eksena, sa bawat galawan niya. At talagang masasabi ko, yung kanyang ipinakitang performance ay winner na winner naman talaga. So nagsuot din sila ng traditional dress mula naman sa Bolivia. At dito talaga, grabe, umeksena talaga ang ating pambato. At isa siya sa mga napili na pinaka, isa sa mga pinakamagandang magdala ng, ng damit doon sa, mula sa Bolivia. And then, ayun, so sa turismo, ay isa din siya sa mga napili sa top five. Mm-hmm. So, sino-sino ba yung mga pumasok? Actually, puro Latina, syempre. Kasi Latina din naman mga candidates dito. So, syempre, ang pumasok dyan, hindi nawala syempre si Venezuela, si Ecuador, si Bolivia, si Brazil, at saka si Philippines. Huling tinawag si Philippines, o di ba, pa-surprise. <laughs> Oo. So, akala ko nga hindi na siya tatawagin. Pero natuwa ako kasi sa thirty-five candidates, si Philippines ang isa sa mga napili nila. So, ibig sabihin dito, pinapakita talaga na malakas ang laban ng pambato natin. At saka sabi nga ni Miss Philippines sa interview niya, marami daw talagang magagandang mga kandidata, pero ando doon siya sa momento na Ilalaban daw niya talaga ang Pilipinas sa abot ng kanyang makakaya. At yun naman yung nakikita natin sa kanya. Talaga yung kumpiyansa niya sa sarili niya buong buo. Pero Dia Mate, medyo bawasan mo lang konti yung overconfident ka kasi para mas malapit ka sa corona. Kasi syempre kapag naging maangas ka talaga, ang angas kasi nung dating, <laughs> ay lalo kang ano, mahihirapan kasi baka pumasok yung pressure. For now, wala tayong nakikita na kahit anong pressure sa kanya. Kumbaga nandoon siya sa momento na nai-enjoy niya. At yun yung maganda kay Dia Mate, di ba? Pero talagang nakita ko kanina, ang angas talaga ng datingan ni Dia Mate. Alam mo yun na laban na laban siya at hindi siya nagpapakabog. Sa kabilang banda, tama din naman na talagang ibigay niya yung best niya, yung kumpiyansa niya talaga nandoon. Pero syempre, ando doon pa rin na, alam mo yon, na dapat hinay-hinay lang. Huwag mong itodo sa isang galawan. So, yon. Kasi si Dia Mate kasi kung may opportunity, opportunity siya, maipakita yung kagalingan niya, talagang ibinibigay niya na. Kaya lang kasi syempre puro Latina ang mga kalaban. Alam mo naman ang mga Latinas, mapaglaro. Di ba? So, yan. So, sinurpresa tayo kanina ni Miss Brazil, di ba? Kasi kumpara kay eh, ano, Colombia, I think si Brazil ay talagang kanina nakita natin na ay eto na, isa to sa mga malakas niyang kalaban, di ba? Kasi si Colombia, akala ko isa to sa mga matinik na kalaban ni Philippines, pero nawala sa eksena kanina si Colombia. At napakaswerte natin kasi pumasok si Philippines and then si Colombia nawala sa eksena. Eh palaban din ang Colombia. Oh. So si Brazil, natuwa ako kasi parang wow! In fairness kay Brazil ha, talagang humataw din. At eto din, naloka din ako syempre nang tawagin nila si Bolivia. Syempre host ano eh, host country sila eh. Ayun nga. So talagang isa din to sa mga kumpiyansa din sa sarili na alam mo yun na talagang ibibigay din niya yun lahat sa laban niya. Kaya sabi ko, ah okay, mapaglaro din ang Bolivia. Pero hindi naman ako na-surprise nang tawagin si Venezuela kasi alam ko naman na talagang palaban naman talaga ang Venezuela from the beginning pa lang. Pero na-surprise ako dito sa beauty ni Miss Ecuador. Yes, sa Ecuador, nako, nagmumura ang ganda. Sa totoo lang. Tapos alam mo yon na yung dinikit silang lahat, silang lima, angat talaga yung beauty niya. Mula doon sa styling, ang ganda ng pagka-curly ng hair. Tapos alam mo yon, yung beauty niya, ang ganda ng smile, ang ganda ng mga mata. Sabi ko, nako, isa to sa mga tinik dito kay Dia Mate. So ngayon nakita na natin kung sino yung matindi niyang kalaban. So si Dia Mate, Naniniwala ako na iba yung ino-offer niya ngayon eh, sa kumpara sa mga ipinadala natin na kandidata. Iba ang Dia Mate. Very confident and then bubbly yung personality. Ini-enjoy niya yung pageant. Kaya nakikita ko din na nakikita yun ng organization. At yung personality kasi ni Dia Mate, talagang ano, alive na alive, di ba? So yon, so maganda yon, magandang senyales yon na talagang may laban talaga ang Pilipinas. Sabi ko nga, magkakaalaman na lang talaga dito sa Q and A. Pero kanina yung lumabas si Ecuador, at ayan nga, di ba ginulat tayo? Nung una, sabi ko, dapat mag-ingat di si Dia Mate dito kay ano, eh, Venezuela. Kasi si Venezuela kasi mukhang palaban at iba din yung dating, di ba? At simple-simplihan lang pero nandoon yung beauty, nagmumura din. Kaya sabi ko ay mag-ingat ito kay ano, mag-ingat dito si Dia Mate kasi mukhang ito ang kakabog sa kanya. Pero yung nag-aano na yung competition nila, parang naramdaman ko naman na kaya ni Dia Mate kasi ang Dia Mate paandar din talaga sa bawat eksena. At alam mo yun, yung game strategy niya, magaling. So yun, kaya sabi ko, ah, kaya to ni Dia. Pero yung lumabas sa Ecuador kanina at siya ang tinanghal ng Miss Turismo, sabi ko, nako po, <laughs> mukhang mauuwi tayo sa first runner-up kung silang dalawa ang magla-last two standing. Kasi, aminin naman natin, iba yung beauty talaga ni Ecuador. Sobrang ang lakas din maka-queenly. At parang dito, napansin siya Miss Turismo. So, pwede din siyang mapansin as Reina Hispanoamericana title holder. Kung napansin siya ng hurado kanina at nagandahan sa kanya at ibinigay sa kanya ang Miss Turismo, so dapat mag-ingat dito si Dia Mate para sa pagsungkit niya sa corona ng Reina Hispanoamericana dos mil twenty-five kasi yung ganda ni Ecuador, ito ang, ito yung haharang sa kanya para masungkit niya ang corona ng Reina Hispanoamericana dos mil twenty-five. Pero syempre, malaki pa rin yung tiwala ko na gagawin ni Dia Mate ang lahat ng makakaya niya kasi naniniwala ako na isa siya sa mga talagang radar ngayon sa competition na to. Kumbaga parang tinitignan talaga yung laro niya. Sabi ko nga sana maging ano lang siya para maging natural lalo yung dating. Kasi kanina nga maangas na yung dating. Pero sa Ecuador kasi iba din yung beauty talaga eh. Ewan ko ba, yung nakita ko sa Ecuador kanina, naku, mukhang sa Ecuador to ah. Ganun na kagad yung pumasok sa utak ko. Pero syempre, hintayin pa natin. Sa mga nagtatanong kailan ang kanilang, ah, coronation night, sa February nine. So medyo matagal-tagal pa.
In fairness sa Reina Hispano Americana, ang tagal ng mga kandidata ha. Pero kasi ito pa lang yung unang labanan nila. May mapapanood pa tayo dyan, Mardi Gras. Di ba? May, di ba? May mga ganun pa sila. Tapos, maraming eksena dito sa Reina Hispano Americana. So, tignan natin kung paano magpe-penetrate ng bonggang-bongga ang ating panlaban. So, I'm so excited, syempre. Pero nandoon ako na, sige lang, laban lang Dia Mate. Ilaban mo lang kung ano yung strategy game mo dyan. At syempre, nakasuporta naman ang sambayanang Pilipino. So, yon. Sabi naman niya, ilalaban niya talaga. So, yon. So, kayo ba guys, tingin ninyo, tinik nga ba talaga si Miss Ecuador, Miss Ecuador dito sa laban ni Dia Mate? So, ano guys, ang tingin ninyo kanina na siya ang nanalong Miss Turismo over to Miss Filipinas? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!